Uy, kung ikaw ay isang introvert tulad ko, malamang alam mo ang pakiramdam ng pagkakaroon ng sarili mong mundo. Minsan, ang mundong iyon ay komportable, tahimik, ligtas, at saktong-sakto sa gusto ko. Pero minsan, ang katahimikan ay bumibigat. Naiintindihan ko. May mga araw na hindi ko namimiss ang mga tao, at may mga araw naman na biglang sumusulpot ang kalungkutan, na nagpapaisip sa akin kung may nawawala ba sa akin. Kaya, paano ka magiging masaya bilang isang introvert? Una, natuto akong tanggapin ang sarili ko. Seryoso, ang pagiging okay lang sa kung sino ako ay nakatanggal ng malaking pressure. Tumigil ako sa pagpilit sa sarili ko na makisama sa karamihan at sa totoo lang, nakakawala iyon ng pasanin. Susunod, nagsimula akong mag-focus sa kung ano talaga ang nagpapasaya sa akin. Ang mga passion project, libangan o kahit pagbabasa lang ng libro. Ang mga bagay na ito ang nagpupuno sa akin. At kapag sumisid ako sa mga mahal ko, minsan ay nakakahanap ako ng mga taong nakakaintindi sa akin. Hindi marami, pero sapat. Naging malaking tulong din ang mga online community. Nakakakonekta ako sa sarili kong bilis, at nakakagulat kung gaano karaming tunay na pagkakaibigan ang nagsisimula sa isang parehong interes. Kung susubukan ko lang ng kaunti, tulad ng pagsali sa isang group chat o pagdalo sa isang maliit na meetup, kadalasang sulit ito, kahit na medyo awkward sa simula. At sa totoo lang, kung sakaling bumigat na masyado, pinaalalahanan ko ang sarili ko na walang masama sa paghingi ng tulong. Minsan, ang pakikipag-usap lang sa isang therapist o pagbubunyag ng damdamin sa isang malapit na kaibigan ay makakagawa ng malaking pagbabago. Ang pagiging isang introvert ay hindi depekto. Ito ay isa lamang na ibang paraan ng pagdanas sa mundo. Ang kaligayahan ay hindi nangangahulugang pagkakaroon ng milyong kaibigan. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng ilang tunay na koneksyon at higit sa lahat, ang pagiging totoo sa sarili mo. Kaya, huwag masyadong maging mahigpit sa sarili mo. Sapat na ang mundo mo at sapat ka rin.